Ikaw ba'y mahilig magselos? Kung oo, ang next question ay, bakit? At kung hindi naman, may pagkakataon ba na dapat i-check mo din ang iyong sarili? Oh, obvious na, usapang selos tayo ngayon. Umpisahan natin ang usapin sa pamamagitan ng tanong na, tuwing kailan natin nasasabing selos ang nadarama ng isang tao? O, maraming sagot dyan ha. Siguro kabilang na yung kapag may kasama o kausap siyang iba na hindi niya naman kamag-anak pero parang ang sweet-sweet nila na parang may something special. O, agree ba kayo dyan? O, siguro kapag yung dapat na para sa iyo ay napupunta sa iba. Pasok din ba yan sa kategorya? Di ba minsan yung ikaw na asawa ang tinitipid pero pagdating sa iba ay napakagalante, parang may something ano. Kasama na dyan yung pera, regalo, oras at iba pang mga bagay na mahalaga at pangangailangan mo din naman. Yun bang napapagkaitan ka dahil nailalaan sa iba? Nandyan din yung pag-chat ng chat o may kausap sa telepono na para bang may kasama pang kilig pero hindi ikaw yung kausap at mukhang hindi naman courier ng online shop yung kausap. Aba, yung iba kasi kinikilig pag malapit na yung binili nila online eh. Ang selos ay pwedeng manifestation ng insecurities ng isang tao. Ngayon, pag insecure ka at wala naman talagang mali sa kinikilos ng asawa mo o karelasyon, ikaw ang may problema. May pagkakataon din na bunga ito ng iyong mga karanasan sa nakaraan. Yun bang napagtaksilan ka pero ang taong nasa buhay mo ngayon ang pinaghihinalaan mo. Yan, sablay din yan. At ikaw ang dapat magbago. Pero maaari ding ang selos ay bunga ng desire na protektahan mo ang iyong kabiyak. Yun bang mali na yung kinikilos niya kaya ka nakakaramdam ng kakaiba? Kapag confirm na inappropriate yung ginagawa niya, abay, ang selos mo ay nagpapahiwatig sa iyo na umaksyon ka na dahil responsibility mo na protektahan ang asawa mo. Minsan, selos ang tawag ng iba, pero maaaring yan ay bunga ng iyong conviction sa isang bagay na talaga namang mali. Siya na ang dapat magbago pagkaganyan. Pero dapat ang pag-check sa iyong kabiyak ay sa tamang paraan din naman. Sabi nga sa Bible, sapagkat saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, naghahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Hindi tayo perpekto at minsan kung ano-anong nadarama natin na kailangan din nating suriin at baguhin kung napatunayang mali. Ang buhay mag-asawa ay isang buhay na nakatalaga sa paglago at mangyayari ang paglago sa pamamagitan ng pagtupad ninyo sa responsibilidad sa isa't isa. Kabilang na dyan ay ang responsibilidad na protektahan ang iyong kabiyak. Kaya kung tama ang iyong nararamdaman, abay, samahan mo na din ang tamang hakbang para ang relasyon ay maprotektahan. Kung may katwiran, paglaban mo at asa ka pa.